Sa gitna ng mga propesiya at pangitain sa Aklat ng Pahayag, may isang bahagi na tila madalas na hindi napapansin, isang babala tungkol sa isang lugar kung saan, ayon sa kasulatan, naroon ang trono ni Satanas. Isang matinding pahayag na nag-iiwan ng tanong: posible bang may isang pisikal na lokasyon sa mundo na itinuturing na mismong upuan ng kapangyarihan ng kadiliman? Saan ito matatagpuan at bakit ito binanggit sa huling aklat ng Biblia? Sa video na ito, susuriin natin ang misteryo ng trono ni Satanas, kung ano ang ibig sabihin nito, saan ito sinasabing naroon, at bakit ito mahalagang bahagi ng huling paghuhukom. Ang salitang trono sa Biblia ay karaniwang sumasagisag sa kapangyarihan, pamumuno at espiritual na autoridad. Kadalasan, ito'y iniuugnay sa Diyos at sa kanyang paghahari. Ngunit sa Aklat ng Pahayag, partikular sa sulat sa simbahan ng Pergamum, lumitaw ang isang kakaibang pahayag. Alam ko kung saan ka naninirahan, doon mismo sa kinaroroonan ng trono ni Satanas, isang mabigat na akusasyon para sa isang lungsod. Ang Pergamum ay isang makapangyarihang lungsod noong panahon ng Imperyong Romano, kilala sa karangyaan, karunungan at pagsamba sa iba't ibang Diyos. Dito, matatagpuan ang isa sa pinakamalalaking altar na itinayo para kay Zeus, ang Great Altar na ngayon ay nakalagak sa Berlin Museum. Para sa maraming iskolar, ang altar na ito ang maaaring tinutukoy bilang trono ni Satanas sa Aklat ng Pahayag. Sa pananaw ng ilang tagapagpaliwanag ng Biblia, ang trono ni Satanas ay hindi nangangahulugang literal na upuan, kundi simbolo ng sentro ng paganong pagsamba at pagsuway sa Diyos. Ang Pergamum, bilang lungsod ng mga templo para sa mga Diyos-Diyosan, ay nagkatawang anyo ng espiritual na rebelyon. Dito raw laganap ang pagsamba sa emperador at sa mga imaheng nagpapanggap na Diyos. Ang pahayag ng Diyos sa simbahan ng Pergamum ay babala, isang paalala na kahit nasa gitna sila ng kadiliman, inaasahan pa rin ang kanilang katapatan. Tinukoy rin sa parehong talata si Antipas, isang martir na pinatay doon kung saan nananahan si Satanas. Isa itong patunay na hindi lang ideolohiya kundi aktwal na karahasan ang kaakibat ng pamumuhay sa ilalim ng trono.
Ang konteksto ng pahayag ay may matinding epekto sa mga mambabasa noon. Para sa isang Kristiyanong nakatira sa lungsod ng mga Diyos-Diyosan, ang pamumuhay ng may pananampalataya ay tila pagtayo sa mismong pugad ng kaaway. Ngunit ito rin ay mensahe ng pag-asa dahil kahit sa lugar kung saan nananahan si Satanas, may mga tumatayo para sa katotohanan. Mahalagang unawain na ang Biblia ay puno ng simbolismo at ang paggamit ng mga katagang tulad ng trono ni Satanas ay may mas malalim na layunin upang ipakita na ang laban ay hindi lamang pisikal kundi espiritual. Ang Pergamum ay maaaring isang lungsod sa mapa, ngunit sa mata ng Diyos, ito ay larawan ng digmaan sa pagitan ng liwanag at dilim. Ang lungsod ng Pergamum ay itinuturing na isa sa mga pinaka-impluwensyal na sentro ng relihiyon at politika sa Asia Minor. Dito, ang pagsamba sa mga Diyos ng Roma at Gresya ay hindi lamang tanggap kundi itinuturing na tungkulin ng mga mamamayan. Ang emperador ay sinasamba bilang Diyos at may mga templong nakalaan para sa kanya sa pinakamatataas na bahagi ng lungsod. Ang Great Altar of Zeus, na kadalasang tinutukoy ng mga iskolar bilang trono ni Satanas, ay isang arkitekturang obra na nakaukit sa isang burol ng Pergamum. Ang mga hagdanan nito ay tumataas patungo sa isang dambuhalang upuan ng bato na nakapalibot sa mga relikya at handog ng mga sumasamba. Para sa mga Kristiyano noon, ang estrukturang ito ay kumakatawan sa pinakasentro ng pagsalungat sa tunay na Diyos. Hindi lamang Zeus ang sinasamba sa lungsod, naroon din ang mga templo para kay Dionysus, Athena at kay Asclepius, ang Diyos ng kagalingan. Si Asclepius ay sinasamba sa pamamagitan ng mga ahas at ang kanyang templo ay tinatawag na Asclepion. Para sa mga mananampalataya, ang ganitong klase ng relihiyon ay tila pagbabalatkayo ng makademonyong kapangyarihan sa anyo ng medisina at paghilom. Sa ganitong kapaligiran, mahirap para sa mga Kristiyano na mamuhay ayon sa kanilang pananampalataya. Ang pagtanggi na sambahin ang emperador ay itinuturing na pagtataksil at ang mga ayaw lumahok sa mga pagdiriwang ng lungsod ay pinaparusahan. Dito umusbong ang mga martir, mga tumangging yumuko sa huwad na trono.
Ang lungsod ng Pergamum, kung gayon, ay hindi lamang heograpikal na lokasyon kundi espiritual na larawan ng sistemang kumakalaban sa Diyos. Dito, ang trono ni Satanas ay hindi lamang istruktura, ito ay ideolohiya, kultura at kapangyarihang tinanggap ng lipunan bilang normal. Sa mata ng Aklat ng Pahayag, ito ang tunay na panganib, ang pagkasanay ng tao sa kasinungalingan na mukhang tama. Hindi maaaring maunawaan ang trono ni Satanas nang hindi isinasaalang-alang ang simbolikong wika ng Aklat ng Pahayag. Sa kabuuan ng aklat, ginagamit ang mga imahe gaya ng halimaw, pitong ulo, gintong tasa, at trono, lahat ay may mas malalim na kahulugan. Ang trono, sa partikular, ay hindi lamang estruktura, kundi representasyon ng kapangyarihan sa espiritual na digmaan. Sa kontekstong ito, ang trono ni Satanas ay maaaring hindi lamang tumutukoy sa isang lungsod, kundi sa anumang sistema o ideolohiya na lumalaban sa Diyos. Ito ang mga estrukturang panlipunan, politikal o relihiyoso na nagpapanggap bilang liwanag ngunit may ugat ng kadiliman. Kapag ang kasamaan ay nagkakaroon ng impluwensya, posisyon at autoridad, doon umuusbong ang trono. Ang trono rin ay maaaring sumagisag sa kompromiso. Sa Pergamum, maraming Kristiyano ang kinailangang mamuhay sa pagitan ng dalawang mundo, ang panlabas na pamumuhay sa lipunang pagano at ang panloob na paninindigan sa pananampalataya. Ang trono ni Satanas ay nagsisilbing babala sa panganib ng unti-unting pagsuko sa kaginhawaan kapalit ng katotohanan. Para sa mga unang Kristiyano, ang pahayag na ito ay naging paalala, hindi ligtas ang pananampalataya. Kapag ang mundo ay tila pinaghaharian ng kasamaan, ang paninindigan sa Diyos ay magmumukhang rebelde. Ngunit sa kabila ng trono ng kaaway, ang tunay na hari ay nananatiling nasa trono ng langit at siya ang may huling salita. Maging sa modernong panahon, makikita ang trono ni Satanas sa iba't ibang anyo, sa kultura, media, politika, at maging sa ilang simbahan, may mga mensahe at sistemang taliwas sa kalooban ng Diyos. Ang sinasambang pera, kapangyarihan, at katanyagan ay mga trono na unti-unting umuukit ng bagong relihiyon sa puso ng lipunan.
Ang tunay na panganib ay hindi nasa isang lugar sa mapa, kundi sa puso ng tao. Kapag pinayagan nating umupo ang kasamaan sa sentro ng ating buhay, doon na itatayo ang kanyang trono. At gaya ng sinabi sa pahayag, sa gitna ng kadiliman, naroon pa rin ang mga tinatawag na tumayo, tumutol, at maging handang mamatay. Dahil alam nilang ang tunay na trono ay hindi sa lupa kundi sa langit. Sa modernong panahon, patuloy pa rin ang mga talakayan ukol sa trono ni Satanas. Isa sa mga pinakapinagtatalunang teorya ay ang paglipat ng Great Altar of Zeus mula sa Pergamum patungong Berlin noong ika-19 na siglo. Ang altar na ito ay muling itinayo sa loob ng isang museo at sa paningin ng ilan, ang pagsasali ng isang dambanang pagano sa sentro ng Europa ay tila espiritual na pagbubukas ng isang bagong trono ng kadiliman. May mga paniniwala rin na ang trono ni Satanas ay hindi na lang makikita sa anyong arkitektural kundi sa loob mismo ng mga institusyong makapangyarihan. Ang mga korporasyon, pamahalaan, at maging mga teknolohikal na sistema ay itinuturong bagong anyo ng kontrol na unti-unting tinutuligsa ang pananampalataya. Ang tanong, sinong nakaupo sa mga trono ng impluwensya ngayon? Sa mga usaping eskatolohikal, ilang komentaryo ang nagsasabing ang binanggit na trono ay hindi na limitado sa Pergamum. Sa halip, ito raw ay isang prophetic warning tungkol sa Antikristo, isang espiritual at politikal na leader na tataas ang kapangyarihan bago ang wakas. Sa ganitong interpretasyon, ang trono ni Satanas ay unti-unting lumilitaw sa mga bansang tumatalikod sa Diyos. Maging ang ilang conspiracy theorists ay ginamit ang konseptong ito upang tukuyin ang iba't ibang dark centers ng mundo, mga lugar na umano'y puno ng lihim, kontrol, at anti-Kristiyanong impluensya. Berlin, Rome, New York at Jerusalem ay ilan sa mga lungsod na nasasangkot sa mga usaping ito. Ngunit mahalagang kilalanin ang pagkakaiba ng simbolikong pagsusuri sa mapanlinlang na haka-haka. Sa gitna ng lahat ng ito, nananatiling mahalagang tanong, paano natin matutukoy kung ang isang lugar, sistema o kaisipan ay bahagi ng trono ni Satanas? Ang sagot ay matatagpuan hindi sa lokasyon kundi sa bunga. Kung ito'y humihiwalay sa katotohanan, kumikilos sa ilalim ng kasinungalingan, at humihila sa tao palayo sa Diyos, maaaring iyon ang bagong trono.
Ang Aklat ng Pahayag ay hindi isinulat upang takutin, kundi upang bigyan ng paningin ang mga mananampalataya. Sa kabila ng trono ni Satanas, naroon ang panawagan na manatili, manindigan, at huwag yumuko. At kung sa paningin ng langit ay tayo'y nasa gitna ng kadiliman, naroroon din ang liwanag na hindi kailanman napapatay. Ang pagbanggit sa trono ni Satanas sa Aklat ng Pahayag ay hindi basta pahayag ng takot, kundi isang paglalantad ng realidad ng espiritual na digmaan sa likod ng ating mundong ginagalawan. Hindi ito kwentong kathang-isip kundi paalala na may mga lugar, institusyon at ideolohiya na maaaring magmukhang makapangyarihan, ngunit sa mata ng Diyos ay trono ng kasamaan. Sa parehong paraan, pinapaalala nito sa bawat mananampalataya na ang katapatan ay sinusubok hindi sa panahon ng ginhawa, kundi sa gitna ng kabuktutan. Sa panahon ngayon kung kailan ang kasinungalingan ay kadalasang tinatanggap bilang katotohanan at ang kasamaan ay tinatawag na kalayaan, ang hamon ay higit pa sa simpleng paniniwala. Ito ay paninindigan. Ang trono ni Satanas ay maaaring hindi mo makita sa anyong altar, ngunit maaaring umuukit ito sa mismong puso ng lipunan, sa mga desisyong tinatahak ng mundo. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, nananatili ang panawagan ng Diyos. Manindigan ka, sapagkat sa dulo, ang tunay na trono ay hindi gawa sa bato o ginto. Ito'y nakatayo sa katotohanan, katuwiran, at walang hanggang liwanag. Ang trono ni Satanas, gaya ng binanggit sa pahayag, ay isang babala, hindi upang tayo'y matakot, kundi upang magising. Ang mundo ay puno ng mga trono ng impluensya, ngunit ang tanong ay laging ito, sino ang pinapaupo natin sa gitna ng ating buhay? Kung naliwanagan ka sa nilalaman ng video na ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa Buhay Sinag, at i-on ang notification bell. Marami pa tayong tatalakaying mga misteryo sa pagitan ng langit at impyerno, at ikaw ay iniimbitahang sumama sa bawat hakbang ng paghahayag ng katotohanan.